Hi guys, mayong adlaw. So mga kapitrang, mayong adlaw. So for today's video is naa na sab ko ron diri sa akong silihan, guys, no. So sa akong siling kulikot. Ayan, so naa ko ron diri para mang-harvest kay daghan na gid kay ni siyang hinog. Ayan, so agwantahon jud nako ni siya harvest bisag barato kaayo. Karon jud, guys, no, ang price ani super jud siya kabagsak. Ang price ani, so pag market nako last Sunday is kuan ra to siya ang dawat sa akong suki, tag 50 ra gid taon to, guys, ang kilo. So imagine na gagmay kaayo, dugay jud kay nato paabuton ang usa ka kilo ani, guys, no. Pero agwanta ra gid ang tambal, no, kay mao man jud among panginabuhi. So di jud sab namo sayangan kay grabe sad ang among effort sa paggalam ani. Total sab ang presyo dili man jud ingon nga mag ano kanang magpermanente. So nasa higayon nga musaka sab ang price, pero karon is tungod sa ka daghan nga supply, oversupply kaayo ni nga klase nga sili kay daghan sab ang nakatanom diri dapit sa amo ano. So mao ni siyang nagkuan gid siya, nagbagsak presyo gid ni siya karon kay nag-abot tanan. So mao jud na siya ni barato. Yan, so halos lahat na gid ni siya hinog, halos lahat. Unsa naman ni ako inistoryahan oy. <laughs> Oo, daghan na jud kay siya hinog. So hantod ni ngadto sa tumoy, guys. Ayan. So thank you guys for watching and God bless.